Ikinatuwa ng Komisyon sa Wikang Filipino ang paghahain ng isang petisyon sa Korte Suprema na nasa wikang Filipino. Sa ngayon, isinusulong naman ng komisyon ang paggamit ng pambansang wika maging sa mga sesyon sa Kongreso. Ano naman kaya masasabi ng ating mga mambabatas tungkol dito? May report si Tina Panganiban Perez.
Humingi ako ng dispensa kung ano man masasabi ko po dito, baka hindi magandang pakinggan sa pagkatagalog itong mga katanungan ko.
Kung Komisyon sa Wikang Filipino ang tatanungin, walang dapat ihingi ng paumanhin sa paggamit ng sariling wika. Mas gusto pa nga ng komisyon na sariling wika ang gamitin sa sesyon ng Kongreso kahit man lang pagbuwan ng wika.
Kung maaari nga sana eh. Pero ang Kongreso mismo ang parang allergic sa ganyang bagay eh.
Pero paliwanag ng komisyon, ang Filipino ay hindi lang Tagalog, kundi kabuuan ng lahat ng salita sa Pilipinas. Gayunpaman, hati pa rin ang mga mambabatas.
We should be fair to other provinces and there should be no concentration on Tagalog-based languages. That's why we are in favor of English.
Bakit hindi? Lahat naman tayo Pilipino, lahat tayo nagsasalita ng Filipino.
Pwede naman tayo sa Tagalog. <laughs> Masisiyan si Lito Lapid, si Senator Lapid.
Mula sa Kongreso hanggang sa Korte, umaasa ang komisyong bibigyang halaga ang sariling wika natin. Natuwa nga ito sa paghahain ni election lawyer Romulo Macalintal ng petisyon sa Korte Suprema sa salitang Filipino. Sa panahon daw ng globalisasyon, kung kailan mas binibigyang halaga ang Ingles, maganda raw na patuloy na binibigyang pugay ang sariling atin.
Lamang aking paraan para mabigyan ko ng paggalang at pagpupugay ang ating sariling wika. Kung pag-aaralan nating mabuti ang ating saligang batas, lumalabas na kailangan gamitin natin yan sa lahat ng komunikasyon ng ating pamahalaan. At mabuti na lamang at ang Pangulong Aquino ay laging ginagamit ang salitang Pilipino.
Manaka-naka, meron talagang mga abogado na nagbibigay ng kanilang mga pleadings in Filipino at meron ding mga judge na nagbibigay ng kanilang hatol in Filipino noon pa. E gamitin lang ating wika. Yun lamang po ang paraan para ito ay magkaroon ng silbi sa ating buhay.
Pero ang ating mga kababayan, natatandaan pa kaya ang turo ni Gat Jose Rizal tungkol sa pagmamahal sa ating wika?
Ang hindi magmahal sa sariling wika,
Hindi Pilipino.
Para mo na rin sinira ang pagkatao mo. <laughs> Ang hindi magmahal sa sariling wika
ay higit pa sa isang malansang isda.
Tina Panganiban Perez, GMA News.